Guys, welcome back po sa aking channel. Sa ngayon po, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano mag-compute ng circumference of the circle ayon po sa size ng materials na ating gagamitin. Umpisa na po natin. Ito na nga po yung ating example. Bale, ang diameter po ng ating gagawin ay fifteen centimeters magmula dito sa labas hanggang dito sa labas. fifteen centimeter diameter. Ngayon, aalamin po natin yung sukat na magmula dito paikot yung circumference po. Ayon po dito sa kapal ng materials na ating gagamitin. Ang kapal po nito ay eight millimeters. Yung example po natin, eight millimeters ang kapal. Ngayon, paano natin makukuha yung sakto pag magpuputol tayo ng materyales para pag binend natin ay wala na tayong puputulin uli o dudugtungan. Nasa sakto na po sa hinihingi natin na fifteen centimeters. Ganito po yon. Para sumakto tayo. fifteen minus zero point eight equals fourteen point two times three point fourteen sixteen equals forty-four point six. Yan na po ngayon yung circumference ng sukat na to. forty-four point six, uh, point six. Yan po. Ngayon, dito naman po tayo sa inside diameter. Parehas po ang sukat, fifteen centimeters, pero ito po ay hanggang sa loob lang po. Dito. Ang size ng materials po na gagamitin, gamitin natin ay parehas din. Uh, eight millimeters. eight millimeters din po ang materials. Ngayon, ganito lang po ang pag-compute niya para sumakto po tayo sa sukat pag nagputol na tayo ng materials. fifteen plus zero point eight equals fifteen point eight times three point fourteen sixteen equals forty-nine point six. So, yung forty-nine point six po, yan na po yung forty-nine point six, yan na po yung circumference of the circle. Yan yung magmula dito, paikot, pag may materials po tayo. Kasi po, marami yung marunong nito mag-compute nitong three point fourteen sixteen, pero kino-compute po nila doon sa wala pa silang materials. Katulad po nito, ibibigay ko sa inyong example. Yan niyo po. Ito po, ibig sabihin nito, walang materials na tinutukoy na kapal. Basta dia-, diameter lang. Walang tinutukoy na kapal. fifteen centimeters. Ngayon, ganito po yan. fifteen times three point fourteen sixteen equals forty-seven point one. forty-seven point one ang circumference nitong guhit lang po na yan. Walang materialis na tinutukoy na kapal. Ting-, tingnan nyo po yung mga pagkakaiba. Ito, forty-seven point one.
Ito, forty-four point six outside diameter, forty-four point six. Yan po, iba-iba ang sukat niyan. Ito po, inside diameter ay forty-nine point six. Kaya yan po ang importanteng malaman ninyo kung paano i-compute yan pag mayroon na tayong materials na ginagamit. Ngayon, gagawin na po ito natin sa actual o gagamit na po tayo ng materials at ibibit na po natin. Kakating na tayo ng flat bar.
Okay. خلاص يا حبيبي سرا سرا خلاص ها. أيوه ميا ميا. انت كويس. Only ميا ميا. Okay.
Okay.
أيوه two piece ها.
Check here. Check.
ميا ميا. ميا في المية.
Take
Okay ميا ميا انت مولي أنا معلوم.
Eight five. Take five meter.
أيوه
fifteen centimeters.
sixteen point five ها.
fifteen centimeters inside, inside.
آه.
fifteen centimeters inside.
Okay.
This one, fifteen, fifteen centimeters, fifteen centimeters outside.
sixteen أيوه.
That's why this one coming inside. Okay.